Mayong basura.
Guys, tapos na kami maligo. Dito sa balon.
Tara.
Malamig yung tubig. Libre ang tubig dito, libre. <laughs> Pag nasa bundok ka.
Videohan mo itong ahas.
Yan yung sapa sa likod. Yan. Merong ano dyan, balon. Hukay ng balon. Yan, lakas ng tubig. Hindi siya maubos-ubos. Malinis yung tubig niya. Step-step sana. Uwi na kami dahil malamig na.
Sarap pa nga maligo.
Doon yung sapa, tapos dito lang yung bahay ng pinsan ko. Ayan.
Akin mo ko.
Malapit sa sapa yung bahay.